Haan man baladan ta dyan.
At alis ka na, inot na pala.
O, kita mo, nakaboots pa siya. Oh. Mabalad lang niya ng palay. <laughs> Tingnan mo, tibagit Elon. <laughs>
Ang Disney princess niya! Andito na magbibilad ng ano, palay. Ang Disney princess niyo.
May jibak, oh, may jibak. May jibak, oh, may jibak, oh. O, di ba? May jibak. <laughs> Okay, pagbutihin mo dyan. Asan yung pangbugaw kan? Pangkugay pala, pangkugay. Yung pangkugay.
Patayan naman natin.